Good morning mga chong! Welcome nga pala sa aking uh, vlog, no, dito sa YouTube. So hindi to naka-upload sa Facebook or sa ibang platform, kundi dito lang sa YouTube yan, no, mga chong. Exclusive lang na mapapanood ninyo araw-araw yung gagawin nating vlog dito sa YouTube, no. So eto mga chong. Laka! Ano yun? So nga, tingnan nga natin, mukhang may barangay tanod na dito. Ayan, tumatakbo ang aking asawa, no? Ito nga pala yung nabili nating bahay, no?
Ano na bili natin bahay, kuya?
Ito yung nabili nating bahay. Tsaka yun, tinan nyo naman yung mukha niya kapag bagong gising, no? Bakit? So ayan mga chong, no? Welcome sa aming bagong bahay. Nakita nyo naman yung mga kapatid ko, nagliligpit sila ng mga damit nila. May mga basahan na for sale na dapat, no? At mga itatapon na. Ngayon, iniligpit nila. Ganito kasi kami dito mga chong. Kapag nakakalat yung gamit mo ng isang linggo, naka-line up na yan para itapon. Ibig sabihin, wala nang basahan kasi hindi mo na ginagalaw, di ba? O tara na, halika dito.
Okay na, okay.
So ayan mga chong, no? Eto, bali, etong kwarto na to. Uy, nakikita niyo si Kalabaw mga chong! Ayan, ayan lang ang ginagawa dito ni Kalabaw.
Siyempre.
No? Buksan natin yung ilaw.
Ay, naglilinis tayo dito ngayon mga chong.
Yan.
Ha?
Ganyan kasipag ngayon si Kalabaw, no? Baw, natanong lang kita, bakit ayaw mo nang bumalik sa Ganggang at napili mong mag-stay dito sa poder namin, no?
Eh, syempre, alam mo naman yung ano sa ganggang yung mga kalakalan dun eh. Diba? Masasama lahat ng mga ginagawa nila at ayoko mangyari uli sa akin yun.
Yan, ah.
Diba?
So, ayan, narinig niyo na ba mga chong, no? Ganun yung uh, statement ni Kalabaw, no? So, tara! Samahan niyo ako dito, ito. Yung nabili ko rin na uh, muso. Salamat nga pala, muso.
Baka naman, uy.
Uy, wag baka naman.
<laughs>
Eh, thank you natin yan. Magpasalamat pa rin tayo kasi matibay yung ano nila, no? Talagang quality. Bert! Oh! So, ayan, eto mga chong. Etong uh, gaming room namin, which is go, ah... Uh, napili na ni Bert na gawing kwarto niya. Ah, nirequest niya sa akin na kung pwede, dito na lang siya matutulog at gagawin niya ang kwarto. So,
Ganda naman ang kwarto niyan.
Ito, sukat na sukat, oh.
eto na.
Oh, oh, oh.
Eto na yung, eto na ninyo, sukat na sukat.
Sukat na sukat, oh.
Sukat na sukat yung kamang nabili niya, di ba? Na dapat gaming room namin pero nirequest niya na kwarto niya. Sige, sa kanya na. So, ayun Bert, ano masasabi mo dito sa bagong kwarto mo? Tsaka yung blinds mo.
Ayun, ah, masayang ma masayang masaya po ako, Kuya Will.
Pakita mo yung vlog.
Kasi nabago na ang aking kwarto, oh.
Yeah! So tara, i-explore pa natin to mga chong. Bali, eto yung mga nagkalat na. Mga nagkalat pa na ano, mga nagkalat pa na gamit ng mga anak ko, ng anak ko. Ayan.
Ng mga anak ko.
<laughs> Dahil kong anak ko.
<laughs>
So tara, samahan niyo pa ako dito. Explore natin kung ano yung bahay tal- talaga namin dito.
Tara, G.
So kung sa uh, palagay nyo mga chong, is napakaganda ng bahay namin. Nagkakamali po kayo. Medyo semi-semi lang at patuloy pa rin namin pinapaganda. No? Tara mga chong, sama kayo sa akin. Tara.
Ah, Chong.
So bali, ito yung kwarto namin.
Nung nadat na namin, hindi, hindi to ganito, sobrang balahura, mabantot. Ah, kami na lang nang nag, ano, ano. Ayaw, nilak nila yung kwarto ni, dito yung kwarto ni Colleen, nilak niya. Ah, nag-ibis ba siya? Tara, halika dito. So, ito yung kwarto namin, medyo magulo pa mga chong. Siyempre, kagigising lang ng anak ko, tsaka ng asawa ko. Hindi ko pa naliligpit. So, ayan, ito na lang muna kasi nag-ibis din siguro ata yung asawa ko, no. So, ayun mga chong, no? Sana suportahan nyo ako araw-araw sa pagbablog natin dito sa YouTube, no? At syempre, sa mga nakasubscribe na sa akin dito sa YouTube, maaari po kayong manalo ng bike. Okay, dalawang bike po ang ating ipamimigay kapag umabot po tayo ng fifty K followers, no? Kaya, i-celebrate natin yung fifty K followers ko sa pamamagitan ng pagbibigay ng bike sa mga nangangailangan, no? So, bakit?
Grabe, bike, no?
Uy, ano ba yung bow? So, ito nga pala ang ginagawa lang namin dito. Araw-araw lang kami nga nag-video-video. Oy! Halika dito.
Yan, yan.
Kailan ang graduation mo?
thirty-one.
Hanggang ka na ba?
Hindi eh.
Oh, buti na. Sige, lumayas ka. Bukas, graduation dyan na mga chong. So, ano ba?
Wow, graduation na ni Smurf.
Ano ba yung kailangan yung malaman sa akin? So, pinapractice ko na mga chong. Hindi kasi ako sanay ng ano eh, ng mga ganito-ganitong vlogs eh, no? Pinapractice ko na. No, na araw-araw.
Ay, Chong, vlogger na vlogger ka na talaga.
Hindi naman! Sapat na! Sa pinapractice ko na mga chong, maraming maraming salamat. Sana patuloy niyo ako suportahan at isubscribe niyo ang aking YouTube channel.
The next day.
So, what's up sa inyo mga chong, no? Good morning, good morning, good morning, no? Napakaaga namin ngayon dahil special tong araw namin ngayon mga chong, no? Kung matatanong ninyo, no, mga chong, kung bakit ko nasabing special tong araw na to, dahil graduation lamang ng aming bunso na si Smurf.
Yun.
Yes!
Graduation day niya ngayon. Wala siya dito eh. Pinakarwas yung sasakyan. Nagagamitin nila mamaya.
Sports car daw gagamitin niya.
Sports car, karo.
Naka-sports car.
Sabi niya, ang angas.
Naka-sports car, G.
Gagraduate na, naka-sports car pa. Ito mga chong, yung kanyang toga.
Sports car angas.
O, kunin natin, pakita natin.
Pakita mo, G. Pakita mo, G.
Yan o. Grabe.
Grabe.
Yan o.
Smurf.
Smurf. Ayan o, mag...
Ba't sombrero?
Hindi ayun yung dala niya.
Toga niya yan.
<coughs> Ba't sombrero?
Oh.
Guess na ano. Guess yung sombrero niya.
Yan.
Ano.
Pamay na lang po, toga.
<laughs> Pamain guys, toga.
Pamay po. Pero hindi mga chong ha, ito ha. twelve years yung pinaghirapan ng kapatid ko mga chong para makuha niya lang yung araw na to, no, at uh, mapasama siya doon sa gaganapin na graduation ngayon. At higit sa lahat, no, meron pa siyang award. Dalawa pa yung award niya, di ba?
Oo, may honor siya, no?
Meron siyang award, dalawa. Isa, ano, isa pinaprint niya sa labas. <laughs> <laughs> Yung isa naman, <laughs> sa classmate niya dapat yun, hindi niya na-surrender. Pinangalanan niya na lang sa kanya, no? Iba din talaga para mabilihan daw ng motor.
<laughs>
Kakaiba, no?
Oo, kakaiba.
Grabe si...
Pero mga chong, syempre kami, natutuwa kami. Binibiro lang naman namin eh. Pero kami, deep inside talaga, eh, natutuwa talaga kami. Tapos mga chong, i-continue daw niya daw yung pag-aaral niya at magpupulis daw siya.
Mag oo, susunod, no?
Wow.
Yan, oo. Kaya kayo, mag-ingat-ingat kayo ha.
Talaga, talaga magpupulis yan.
Magpakatino kayo. Baka isa na kayo sa mahuli ng kapatid ko. <laughs> Pero joke lang yun, no? Matagal na panahon pa yun. At pero sana, syempre, itong video na to, eh, balikan natin kapag graduate na uli siya bilang pulis naman, di ba?
Bilang pulis naman,
Puli,
Oo.
oo.
bilang pulis naman. Kaya mga chong, isa kayo sa sasaksi at magiging buhay na patunay na kapag naging pulis ang kapatid namin, babalikan natin tong video na to, no?
Yes.
Itatak nyo yan at itaga natin sa bato. Kaya maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin, mga chong. At higit sa lahat sa mga <clears throat> may sumabit, subscribers namin, no? Sa subscribers ni Tito Otits, mga chong, maraming maraming salamat sa inyo. Kapag umabot tayo ng two hundred fifty K subscribers dito sa YouTube, mga chong, may dalawa tayong bike na ipamimigay. At syempre, dalawang tao ang maswerte na makakatanggap nun. Kaya ano ba ang hinihintay nyo?
Yes, yes.
Mag-subscribe na kayo at syempre, huwag niyong kalilimutan i-click ang bell button! Ting, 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 ting.
Ting, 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 ting.
Maraming salamat, mga chong! Peace out!